Love you, bye-bye.
Uwi na ako. Nasusundo niya na ako sa baba na siya.
Magbabay ka muna kay Freddy Aguilar.
Bye-bye!
Kiss naman yan, Jenny.
Ay, oh, ay, thank you, Cholo.
Pero,
<laughs> Thank you, Cholo, sa pag-send ng gift.
Cholo!
Thank you, Cholo. <laughs> Ay, nasa na si Freddy Aguilar? Ba't umalis?
Tinatawag ang asawa.
Ha? Nasaan si ano, Freddy Aguilar?
Ah, ano siya? Bumiyahe na.
Tissue na matinesta. Pink tissue na matinesta. Pink tissue na matinesta. Kinaya nyo! Pink tissue na matinesta.
Ano yan?
Pink tissue. Pink tissue na matinesta.
Oy! Ate Jess!
Pink tissue na matinesta. Pink tissue na matinesta. Pink tissue na matinesta. Pink tissue na matinesta.
Ate Jess!
Akala ko kinaya yung box.
Wala naman gagayahin niyo.
Mamaya, ano, 4 p.m.
Balakubak. Ay, balakubak pala yun, hindi alikabok.
May last nasusuklay mo yung buhok mo?
Pag masipag ako, nagsusuklay ako ng brush. But so far, ayoko talaga nagsusuklay.
Ganyan yung buhok niya yun, bakit hindi siya ang tali?
Paano yan? Eh di kapag after mo maligo, tali agad.
Hindi. Nagko-conditioner kasi ako, tapos pag masipag lang ako, kasi pag nakita mo yung sa pamangkin ko, parang si Moana yung buhok niya. Kasi alaga niya ako kasi maliligo ako, lagyan ko conditioner, tapos lagyan ko ng towel, lagyan matuyo, tulog, ipit, gano'n.
Ilang days natutuyo? 3 days, ganun.
Ano tingin mo naman sa buhok ko, ha?
Uno?
Mga ano lang, mga 1 hour.
So, you follow me, me follow you.
Ano?
Parang hindi bumubula yung shampoo sa'yo.
Legit.
Di ba?
Dati ang binibili ko sa Shea, ngayon yung bote-bote na malalaki.
Ah, so,
Madami ka
Wala mang 1 month sa amin kasi lahat kami dito negra eh. So lahat kami kulot, hindi umabot na isang buwan. 2 weeks lang yung isang bote ng ganyan, no? Or 1 week.
Ubus sa isang taon? Ang malaki ka pala gastos kayo sa shampoo.
Kaya yung mga nagpapapromote sa akin ng shampoo, tinatanggap
Dahil nasa buhok na
Madaming buhok din na tapos kulot pa.
ko.
Pero ang perfect ng buhok mo, te. Alam mo, bumili ako ng ganyang buhok, te.
Maraming nagagawa sa buhok ko ah.
Hindi na siya
Ay, yung sa'yo naman ma, parang bulbul eh.
Hindi na siya kailangan. Yan na yung talagang buhok.
Ay, poka-poka ang atake. Ay.
Ako nagpalaki ng buhok pa kanya.
Queendura, sabi dito sa views ko, maligo ka daw.
Ang ina nila. Tapos ito, hindi ko alam kung... Kasi hindi ko alam kung pwede isuot.
Panood ko nagalit-galit yan kagabi.
Hindi na, sir. Ay, father. Father.
Ano yung picture mo?
Sorry, kasi na father. Father, father.
Ay, ano lang?
Ito ba si Perlas?
Thank you kay Kaya tsaka kay Sophia. Maraming salamat po. Ano yan, nalaglag.
Si Perlas ba yan?
Hmm?
Perlas ba yun kanina? Nakilala ko sa buhok na.
Ano yun?
Gusto nila, katulad si Cholo, tsaka si Ate Cutie, sila dalawa lang. Gusto nila, tayo dalawa lang.
Gusto nila kayong dalawa lang ni Perlas, ganon.
Ewan ko, si Perlas nagkasama siya ngayon eh. Wala naman sinabi. Ayan na.
Dito ka na lang, Ate Jenny. Dito ka na lang.
Hindi naman umiyak si Jenny. Baka ba na ako umiyak ka daw.
Ayan, umiiyak na. Tingnan mo, umiiyak siya, oh.
Tato Perlas daw.
Kanina, ano, sabi nila umiyak ka, iniwan ko pa naman yung mga kapatid ko dun para sa'yo. Hindi ka naman pala umiiyak.
Tato Perlas, kapatid kayo?
Oo.
Tato Perlas daw sabi nila.
Ayan, sino naman yung kakampi ko?
<laughs> Siyempre, dalawa naka-white.
Sir John John!
Ah, Jun Jun, nandito siya sa akin.
Okay ka naman dyan, Chan. Ay, ano, Nico.
Alam mo, umalis ka na.
<laughs> Sorry. I mean, ano. <laughs> Ewan ko, GB ko talaga pag ganito. <laughs> Sorry. Sorry. <laughs> Sorry. Sorry, sorry. Eh, di naiwan niya yung jacket niya kasi kanina.
Ayun, no? Will you marry me? Ganun. Kunyari rin, you know. Okay na sana. Ay, sorry.
Ay, gano'n.
Versus ka talaga niya, Kuya Ben.
Kaya nga eh, gusto talaga niya eh.
Iaabot ko na sana eh, oh.
Ay!
Hey!
Nasaan na kayo ngayon? Hindi pa ako naghihintay dito.
Cool!
Wala akong filter!
Doon sa green screen yan. I-swipe swipe ko lang. Katabi nung holidays at saka tool.
Ay. Yung filter yan.
Naka-veneer siya, oh. <laughs> Ang pangit naman ito. Alam mo yung ano, yung...
What if we rewrite the stars?
Alam, bakit walang filter si Christian?
Eh, naiinggit wala siyang filter.
Wala ka ng filter eh.
Eh, naiinggit. Ah!
No, so wala talaga yung akin.
Burutin. Ah, walang filter. Hindi ba?
Nabikon. Wala tayo. Start na tayo, class.
Yes, sir.
Yes po.
Gusto lang natin pag-usapan ng
Para tayo nagpapapicture ng 2x2.
Yan.
Ano to? Pang Japan visa ba?
Alam, parehas ka tayong kulay, no?
Oo nga, ayun no. Parehas din tayo bracelet.
Sino?
No.
Hey! Hey!
Ano ba? Picture ng 2x2. Ako nga nagpapapicture tayo ng 2x2. Ayusin mo. Ah, yan, screenshot mo na lang. Yan, bukas na yung mga ano.
2x2 pero naka-side view.
Pwede ba yun?
Uma-angle.
Oo, kaya mo ah.
So, ang
Marry me?
Nakapasok na ako sa system nila. I'm in. I'm in.
Ay, hindi.
Bricks, take it away.
Away.
Go away.
Oh,
For the go. Thank you, John. Thank you for the corgi.
Wala, gusto ko rin palitan yung background.
Na, si Master Showman.
Ano background yan?
Wala akong mga ganyan.
Uy, pare.
Wait, ano tayo mo? Wait pa. Wait pa.
Yan maganto. Neon visor. Wow. Nakikita ko na sila.
Inayos ko na yung system niya, Father.
Hello? Ang yaman mo naman dyan.
Malapit na sila.
So sa ating interview today,
Makikita niyo na dyan sa glasses ni Father. Importing file.
Ba't parang kamukha nung ano ni Nico yan?
Ay, oo nga. Wala si Bricks. Dalawa na naman si Bricks.
Ha?
Hindi, andito si ano, nasa tenga ko si ano, si Christian.
Ay, si Bricks. Si Christian.
Kaya ko yung sa'yo, Briggs.
Eh,
Talo na naman ako sa mga filter na yan.
wala na naman siyang filter. <laughs>
<laughs>
Wala na naman siyang filter.
Bakit gano'n? Naka-update naman ako.
Para filter. Ano?
Malapit na silang dumating.
Ako bahala, Father. Ipoprogram natin ang kanilang system.
Uy, nasa picture ko.
Bricks, are you ready?
Sige lang.
Christian, kailangan mo nang bumalik sa base.
Now na.
Parang kaboses mo si
Father, wait lang, Father. Ang init kasi sa Pilipinas. Ay, may bagay na pala.
Malapit na tayo mag-bolt in.
Ay.
Ay!
<laughs>
Nanonood si Father pala doon.
Nagdodota lang ako dito eh.
Eh.
Parang gay.
Nasasayaw si Bricks. Oh, the misteryoso.